Ayan, good afternoon mga kasari. Andito naman po ang inyong katindera, magyayaw-yaw sa inyo kasi nga po is wala po masyadong customer. Matumal po talaga sa ngayon guys. Wala tayong masyadong malaking income pero at least kumikita tayo sa araw-araw. Instead na magsarado ka, magpapahinga, hayaan mo lang na siya nakabukas kasi nga may bibili at may bibili pa din ano. So ayan, ah, kagaya ko, ah, kailangan din na magpahinga kasi nga um, you know na buntit, no? So, kailangan din magpahinga. Pero pag ganitong oras, hindi ako, hindi talaga ako natutulog kasi nga hindi maganda sa buntis na natutulog. Ayan, sa mga ganitong oras. Wait lang. Ayan, pasensya na po tayo guys kasi nga po may nabili. Hmm, ayan. Instead na matulog sana ako, hindi na ako natutulog. Nagbubukas na lang po ako ng store. At saka nakaupo lang naman ako. Wala naman akong ginagawa. Katatapos ko lang naman ng, ng gawaing bahay. So, kailangan uh, pahinga-pahinga din, no? So, ayan. Uh, isi-share ko lang sa inyo regarding dun sa uh, royalty card ko. Ano po ba yung royalty card? Yung, yung, na, na-share ko na to sa inyo, pero um, uulitin ko, maganda po siya. Kung may mga malalapit kayo na grocery store, magtanong kayo, uh, nag-o-offer ba sila ng mga cards na papasukan ng mga points? Kasi lahat na ata eh. Lahat na ata na mga, uh, ano ba tawag nito, grocery store ngayon, may mga card na silang tinatawag eh. Parang sinisave mo yung mga puntos mo doon. Kada bili mo, yun yung gagamitin mo. Isa-swipe lang nila yan para papasok yung, ayan, pabalik-balik tayo kasi nga <laughs> po may nabili. O sige, okay lang yan kasi nga, eh, nangangailangan tayo ng customer. Tayo nangangailangan ng customer. So, huwag kang magreklamo. Wala kang karapatang magreklamo. <laughs> Kahit mag-vlog ka, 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 ka pa dyan, uh, tatayo ka talaga kasi nga customer yung hinahanap natin. Dapat mahal natin yung customers natin dahil sila yung uh, nagdadala ng pera para sa atin. Ayan. So, oh, back na tayo sa royalty card. So, ang royalty card, ito po yung hitsura niya. Ayan, oh. Naka-open siya, wala siyang expiration. Hindi nila nilagyan, so it means uh, wala expiration yung card ko. So, uh, sa ngayon, nag-offer na sila sa akin ng may credit line na ako. So, it means pwede na akong uh, Umutang sa isang malaking grocery store dito sa amin kasi nga, ah, na na-hit ko na yung, ah, ano nila, yung parang qualification nila, yung parang qualified ka na ba na uutang sa kanila kasi yung purchase mo is above minimum, malaki na yung napo-purchase ko. Ang pinakamababa kong purchase sa kanila which is, ah, fifteen thousand, mga ganyan. Yan. So, nadala na ako dun sa, ah, ano nila, member nila na pwedeng umutang. So, ang ginawa ko, hindi ako umutang, no? Hindi ko ginalaw yung credit line ko kasi ayaw ko ng utang kasi mahirap bayaran. Hmm. Kung ano lang yung pera mo, yun lang ang gagamitin mo. So, ayan. So, dito na tayo, no? So, ito, last, last day, no? Ginamit ko siya. Kasi, wala, wala yun sa mind ko na, ano, kasi, ang bibilhin ko sana dun sa grocery, eh, ano lang yan naman eh, yung tinapay, at saka ano, kasi hapon na yun eh. Nung pag-check ko, sabi ng cashier, "Ma'am, hindi ka mag-grocery?" Sabi ko, "Bakit? Nang magkano na ba ano ko dyan?" Ah, sabi ko, "Magkano na bang points ko dyan?" Sabi niya, "Malaki na ma'am. Ah, kulang-kulang na five thousand." Sabi ko, oh, last nakaano pa ako nung nakaraan eh, naka, naka-withdraw na, naka-redeem na ako nung nakaraan. Sabi ko gano'n sa kanila. Sabi, sabi nila, eh, malaki na nga ma'am, na pwede na, pwede ka na mag-ano. Sabi ko, ay di sige, ano na lang, nang kuhaan ko na lang ng, i-redeem ko na lang ng, ah, grocery. Ayan. So, nag-grocery ako. Ang nabayaran ko is, kinuha doon sa card ko, worth, at, uh, ayan, oh. Uh, three thousand six hundred eighty-three, ayan, oh. three thousand six hundred eighty-three. So, ang three thousand six hundred eighty-three, walang lumabas na pera galing sa wallet ko, no? Ang ginamit lang ang pambayad, ito lang po siya, oh. Points ko yan. Wala akong pera na inilabas. Miski, uh, pisong duling, wala. Never akong naglabas ng pera. Yan lang ang ginamit ko. Swipe lang nila. Okay na. Bit-bit ko na yung grocery ko pag uwi, no? Bibilhin ko lang sana dun mga tinapay, yung pang ano lang ba sa bahay. Kaso nagsabi sila, "Ma'am, ano na naman ma'am, yung ano mo, yung, yung points mo, pwede na naman mag-grocery." <laughs> Kasi, uh, nung nakaraan, nung nakaraan talaga, ang nakuha ko is five thousand. So, kinuhaan ko siya ng Ano, yung gamit sa bahay. Kinuhan, kinuhanan ko siya ng gamit sa bahay at saka grocery, ayun. Kaya may natira pa, so nadagdagan, nadagdagan, ito na naman siya ngayon. Medyo lumaki-laki na ang uh, nakuha ko kasi dal- madali ko siya nakuha kasi nga yung purchase ko is uh, above minimum siya, no? Ayan, oh. Ayan. Ayan ang itsura niya. Ayan. Mm. Diba? Malaking tulong to talaga, guys. So, sa mga sari-sari store owner na gustong uh, makatipid, uh, dagdag sa puhunan mo na to eh. Yung parang hindi mo lang iisipin ba na may aantayin ka, no? Huwag mong isipin na kailan ba yung lalaki? Kusa lang yan eh. Kusa talaga yan na darating sa'yo na boom, ayan na, kunin mo na. Parang ganun. Kasi nga ako, hindi ko, hindi, sa isip ko talaga yung mga ganyan-ganyan. Uh, pag, pag sinabi kasing, ma'am, nakalimutan mo yung ano, sige na lang, o ganyan. Tapos, pag sinabi nila na, ma'am, okay na yung ano, ma'am, pwede mo nang, pwede mo nang i-redeem. Malaki na kasi, ma'am, sabi nila. Malaki na kasi, ma'am, pwede, pwede ka nang mag-redeem ng grocery. Anong gusto mo, ma'am? Gusto mo i-shopping? No, ayoko talaga i-shopping. Gusto ko i-grocery kasi nga dagdag sa uh, paninda. Dagdag paninda sa store namin. Maliit lang kasi yung store namin. Kaya nga yung ibang stock namin andun na sa loob kasi nga uh, nahihirapan kami kasi maliit yung tindahan namin. Okay lang naman yung maliit kasi ano lang to eh, pang araw-araw na pangkabuhayan namin. Dito namin kinukuha talaga, no? So instead na kukunin ko is luho, no, kinuha ko is grocery. Kasi ako yung tao na uh, pag hindi naman kailangan, hindi ko talaga bibilhin yun, no? Hindi ko talaga binibili yung mga hindi naman, hindi naman ano sa, hindi naman importante para sa sarili ko, hindi naman importante para sa pamilya ko, no. Hindi ko siya ginagalaw para lang dyan. Pag bumibili kami, siguro ano lang, yung pinaka-importante talaga, hindi ka rin naman, hindi ka pa nawawalan ng damit, hindi pa naman nagluluma yung mga gamit mo sa loob ng bahay, so huwag ka munang bibili, no? I-rolling mo muna, kunin mo siya, tapos benta mo. Kasi nung una kasi, ang style ko, kumukuha ko ng, ginagamit ko to siya, uh, ang nire-redeem ko gamit, loob ng bahay. Pinapautang ko siya, guys, no? Pinapautang ko siya. Ganyan ako madiskarte. Kahit natutulog na ako, iniisip ko paano ako magkakapera, no? Paano ko mai-rolling yung maliit na kapital, palalakihin ko yun. Yun talagang iniisip ko lagi. Kaya kayong mga kasari na kagaya ko, diskarte kasi nga, walang ibang tutulong sa atin kundi tayo-tayo lang. Ano? So, ayan. Papakita ko sa inyo kung gaano lang kadami yung ah, napamili natin. Konti lang yung three thousand plus. Konti lang po talaga yun. So, ayan.
Sa sana, uh, yung tips ko sa inyo is uh, nakadagdag kaalaman din po sa inyo para po lumago po yung mga uh, small, uh, small business natin kagaya ng mga sari-sari store. Hindi naman siguro lahat dito lang talaga tayo eh, no? Aasenso din tayo balang araw. Yawa din ang Diyos, di ba? So, ayan. Titingnan natin kung gaano kadami yung three thousand six hundred. Ayan. Ayan na siya. Ayan, no? May mga chichirya. No? Chichirya yan. Ayan. Chichirya yan. Meron tayong doughy donut. Oh my God. Mm. Ayan, inamag na ng ano guys. Meron tayong dalawang doughy donut. Meron tayong uh, noodles. Hmm. Ayan, meron tayong noodles. Ang medyo malaki dito is yung mga dilata. Sa ilalim siya. Sa ilalim yung mga dilata. Ayan. Ganyan lang kadami ang uh, ano tawag nito? three thousand plus. Ayan, mga sabon. Ito sa ilalim, mga sabon to eh. Ayan, mga diaper. Ayan. Ayan, nasa ilalim. Ayan. So, ito yung nakuha natin nung uh, nag-redeem tayo ng royalty card natin. So, malaking uh, tulong talaga, no? Malaking tulong talaga sa uh, kagaya ko na sari-sari store owner. Ayan, no? So, kahit kunti lang siya, dagdag pa rin sa sari-sari store natin yung uh, niredeem natin, no? Ipapasok pa din natin dito sa uh, tindahan natin. So, yung three thousand plus, tubo na natin yun. Tubo na natin yun. Tapos, pag sa grocery tayo na uh, kumukuha, yung sa mga wholesaler, malaki po yung discount. Compare mo dun sa loob ng market. Ayan. So, sana po uh, naiintindihan at nakuha na ng uh, konting idea sa mga sari-sari store owner na kagaya ko. So, sana po lumago pa po yung mga negosyo natin. Ano lang, nung hinay-hinay lang, wag naman yung uh, mabilisan kasi nga ang pagninegosyo siguro para sa akin hindi pwede na mabilisan eh. Dahan-dahan, magsisimula ka sa maliit hanggang lumaki. Kasi nag-start ako from ten thousand, no? Never na nadagdagan ng Capital. Hindi na yan nadagdagan ng kapital. Nag-start ako ng GCash, maliit na bagay. Sa maliit na kapital, I mean. <laughs> Maliit na kapital lang talaga. Nag-start na naman ako sa wholesale business ko sa soft drinks. Maliit na kapital, lumaki lang siya. No, ayan. So, kailangan kahit maliit yung area mo, kung kumpleto ka at may idea ka na tindera, lalago yan. Promise ko yan sa'yo. Ayan, no? Kahit dyan mo pakunan ng lahat, basta alam mo paano siya hawakan. Huwag mo ipapahawak sa iba, ikaw mismo hahawak. Ayan. So, sana po, ah, nakatulong po sa iba na hindi naman po, hindi ako perfecto, pero sa, sa part ko lang, yun yung nakuhaan ko ng, ah, idea ba. Nakuhaan ko talaga siya ng idea na ganito pala, no? Yung parang pinupush, gusto mo i-push talaga lahat para lumago, lumago siya. Lahat ng mga maliliit at, um, ah, maliliit na amount, parang gusto mo i-keep talaga siya lahat para lang sa, sa, sa business mo. Ayan. So, kung ano yung makakatulong sa tindahan mo, sa sari-sari store mo, gawin mo kung yung makakabuti para, uh, sana po, uh, nakatulong po sa mga kagaya ko na maliit lang na sari-sari store owner. So sana po, uh, pag-pray po natin na hindi po siya, um, ano tawag nito, hindi po babagsak yung negosyo natin. Kaya ang gagawin po natin is magsikap. Kung ano yung makakabuti, gawin natin, no? Gawin natin kasi nga po is sinasabi nila talagang ang pagbi-business hindi madali. Talagang hindi siya madali. Ayan. So sana po nagustuhan niyo po kung video ko at sana po nakatulong po sa inyo at God bless po sa atin lahat. Bye-bye!